So ito na yung part, part two ng ating ginagawang ano, contour waistband na pangbabae. So ang ating unang gagawin ay atin lamang itong eh, ano, isukat dito. Ito. Pagkatapos pag nakita na natin na eksaktuhan lang, eh, ano natin na siya. Ato na siyang i-bisting o atin siyang i- eh, lock. Tatahian na natin siya para magpermanente. O, ito lang to dito. So una nating tahiin ay dito. Ito natin siya tahiin yung una para magpermanente siya. Kasi nandito yung pinakadugtungan eh. Sa gilid, wala sa gitna dito sa dito sa ating boxing, wala dito ang dugtungan. Dito tayo sa ano, gilid nagdudugtong. Ito yung mga paraan ng mga waistband ng pambabae na pagka yung maliit ang baywang, tapos maliyad ang likod niya, pag nag-waistband tayo ng mga tuwid lang na waistband ay parang may bakante dito sa likod, nakauka. Hindi siya hapit. Pero pag contour kasi, ang likod ng babae, yung medyo may bakante siya, para puno yun. Pag contour ang ating ginagawa ng waistband. Kaya pagka may magpapatahi sa akin ng mga babae na medyo maliit, masiksi masyado, uh, ginagawa ko contour ng waistband talaga para makasigurado ako na yung sa likod niya walang walang bakante. Yung ano kasi, kadalasan sa mga babae na maliit ang baywang, eh medyo liyad ang puwit. Kaya ang likod na babakante, pwede pang uh, lagyan ng ano, eh, palad, lagyan natin, suksok pa natin yung palad. Tapos dito tayo sa gitna. Uh, ginuhitan ko na to, ginitna ko na. Uh, lagay natin itong sa gitna. Uh, ano din natin, bisting din natin itong sa gitna para sigurado tayo na kuan. Yung sinasabi ko nga na hindi ikagalaw-galaw. Pagka, may, pagka ganito na bisting na kasi, kung makita natin habang nagpapatakbo tayo, makikita na natin na medyo uh, may maluwag, atin na siyang nahila-hila. Nahila-hila na natin kung alin doon ang dapat hilahin, ang, ila, ang, ang ilalim ba o ang ibabaw, ang panel ba o ang waistband. Katulad nito, medyo, medyo maluwag ng kaunti ang waistband.
Uh, may kaunting ano, diferensya lang naman. Eh, hindi naman ano, atin lang siyang anuhin para sigurado tayo na nakakarga natin ang husto. Uh, hindi naman naglubo-lubo. Yan. Tingnan natin siya, check up natin kung pagpasada natin hindi ba epek, nakapag-epekto. Yan o. Dito na naman tayo sa kabila. Kumbaga, ano lang, kumbaga, dandahan na ba sa isa ko. Kasi mahirap itong biglain. Uh, doon tayo magsimula kaagad sa kabilang dulo. Kasi ano to, mayroon tayong dugtungan dito sa gilid. Uh, magkamali lang tayo kahit mga one eight, medyo pagka hindi kasi align masyado yung ano, tawag nito, yung dugtungan at saka ng katawan at saka yung ano, yung hindi siya ganito pantay. Parang medyo sagwa tingnan pag lumihis ito ng kahit mga one eight, medyo masagwa tingnan. So kailangan talaga na pantay siya, yung ganyan dugtungan pantay. Dugtungan ng waistband at sa dugtungan ng body. So kailangan natin i-bisting talaga para maka sigurado tayo. Pero minsan nga suma, sumisimplang ako niyan. Tulad ngayon kung may simplang tayo, eh kakalsin talaga natin. Kasi ayaw ko ng, lalo na ito eh nagtuturo tayo pagkatapos eh makitaan tayo mismo ng merong ano. So kailangan natin ituwid. Kung merong mga pagkukulang, ano natin natin na natin kulang sa ano, kulang sa abante, ano natin, ano yun, ano natin, kailangan natin mga one sixteen lang ang lihis. Yan, pwede pa mahilot-hilot yan, mahila-hila pa yan. Pero pag mga one eight na malaki na masyado yun, halatang halata na na sobrang kuan, lihis, hindi na siya pantay. Kaya kailangan talagang ating kakalasin at para mabago. Medyo ano, pakain natin medyo kulang. Ito natin, pantay naman sana. Pero kulang sa laki. Half inch kasi ang allowance nito. Pinababa. Yan, dito pa lang, targetan na natin dito sunahan. Half inch tayo dito. Para dito, hindi naman, hindi siya ano. Yan.
Dandahan lang natin kasi baliktot, baluktot kasi itong ating waistband eh. Kaya, kaya kailangan ng konting ano talaga, pasensya. Kasi baluktot itong ating waistband. Hindi katulad ng tuwid na waistband na paghila mo, alam mo kaagad ng tuwid naman, diretso lang. Pero ito kasi baluktot itong ating waistband. Wala no. Ayan, medyo merong konting diferensya pero hindi na ganong halata. Mga one sixteen lang. So pwede na yan siyang ano. Kasi pag pinasada natin yan, mawa-, mawawala yan mamaya. Saka one sixteen, ilan ang binibigay kong tolerance sa aking gawa na pagka mga ganitong contour. Yung diferensya ko ng one sixteen, okay lang yun. So, dito na naman tayo sa kabilang ano, dulo para mabuo na natin itong ating waistband. Pwede natin dito simulaan, pwede rin doon sa kabilang dulo. Pero dito ako magsisimula ngayon para uh, makaiwas ako sa ano, yung kulubot. Dito ako magsisimula. Ang ating waistband ay yung ginagawa sukat ay thirty-one. So, magbibigay tayo ng half inch na tolerance. Ah, positive. Huwag lang mag-negative ng half inch. Mga half inch ang positive, okay lang yan. Three fourth pa nga din sa mga garments. Kami noon na, na garment yun eh. Ako waistband operator kasi ako. Eh, ano sa jog, waistband operator ako ng jog. Meron akong three fourth na tolerance. In kaso lalaki ng mga three fourth, half inch, three fourth, tolerated yun, toler, toler, uh, tolerance yun siya. Uh, okay, walang problema. Kasi wawas pa, after wash, uh, medyo kung may matitira man siguro mga, mga one fourth, mga ganun. So, pasok na talaga.
So ito, atin na naman ito siyang i-bisting uli para panay bisting tayo para itong ating trabaho ay mag-swak ba. Yan. Yan o. Oh. Bisting natin uli dyan. Pati dito, bisting natin din dito. So yan, nabisting na natin. Saka tayo magpapasada ngayon. So atin na siyang ipas, uh, it, ano sa likod. Sadaan natin sa likod para mas close na itong ating waistband. Pero bago natin gagawin niya ito, iatin muna itong ano, kasi lagyan natin ng hook. So yan. Paglagay natin ng hook, i-align natin sa zipper. So putulan na natin ito. Tira na lang tayo ng half inch para pakain. Para pagbaliktad natin mamaya, hindi siya bukol masyado. Lagyan na natin na siya ng hook. Apply na natin sa may zipper. Yan. Yan siya. Lagyan natin ng puti. Tigas para in kaso hindi siya uh, magandang pagka-align, pwede natin siyang ikot-ikutin para ma-align natin ng maigi. Natin natin siyang sarado. Baliktutin na natin ito. Pinupokpok ko na, pinupokpok ko yon para ano, kinakailangan ko ng roller para hindi siya mayupi. Pati na itong ano. Yan. Hayin natin. So atin siyang i- i-align talaga. Putol, kita naman natin. So, ganyan lang. Yan. Uh, atin na siyang baliktarin. Uh, makita na natin yung resulta.
Yan. Yan siya. Yan natin. Tapos, pasok natin lang ng maigi kasi medyo hindi magandang pagka ano, kulang sa kanto. Kantuhan natin ng mabuti. Tulak-tulak lang natin yung gilid. Natin siyang i-bisting ulit dito para ang pasada natin ay hindi siya gagalaw-galaw. Yun ang mga paraan ko para hindi ako masyadong maghihila. Ayan o, medyo, medyo okay naman, maganda naman. Hindi kagandahan pero okay man. Okay na. Dito na naman tayo sa kabila. Atin ang pagpantayin ito muna para yung kabitan din natin ng hook sa kabila. So yung ating, ano, sakto naman yung ating pagkakuan. Paglagay ng waistband, hindi naman unbalance. So ang kailangan natin dito, tandaan natin, lapis din gamitin magtanda dito sa may kabaak niya na hook. Yan. Atin ang uh, lagyan ng ano, tanda. So atin na itong ikakabit ang hook. Ayan tayo. Yan. So atin na siyang baluktutin na naman. So atin itong putulan para hindi tayo lalagpas. Yan. Itong iskina, tayo natin to para pag sada natin ay hindi tayo mahirapan pagbaliktad. Yan. Ipit pala. Yan. Yan. So, kailangan natin ganituhin.
Yan. Na ganyan ko, ganyan ako, ganyan lang ako lagi ng tahi ng dulo dito para hindi siya maipit. Yan. Sabay baliktad. Kaunting. Tapos atin itong ibisting para ah, hindi na, kahit hindi na ibisting, diretsuhin na lang natin pasada. Diretsuhin na natin pasada siya. Pinupinuan lang natin ng kaunti para medyo matibay. Yan. So, dito tayo sa ilalim, hihipo o hahawak para mapigilan natin yung pagka, pagkahila sa ilalim. Para yung ating lapat ay permanente yung lapat niya. Kasi minsan pag pinabayaan lang natin yung ilalim, nakakain sa ngipin, habang tumatakbo yung makina, uh, lumulubo dito sa taas yung ating waistband. So, kailangan para ano, pigilan natin, kumbaga, hindi naman pigil na pigil, kumbaga alalay lang ba na hindi siya ano sa ilalim, hindi siya kakainin ng gusto. Ayan, pinipigilan ko lang yung ilalim niya. Medyo nagpapakain na natin. Medyo kung hindi ganong sakto sa lapad yung dito. So, kailangan ipuhipuin natin dito kasi para hindi siya ano, titikwas. Ayan.
Yan, ito. Tandaan lang tayo dito. Tulad ng sinasabi ko, nalalagot ang karayom ko dito. Kulang sa tibay yung ating makina. <laughs> Pagdating dito sa medyo makapal-kapal na patid yung ano, karayom. Kaya nagdandan ako parati dyan. So ito na. Na ano na natin. Linisin na natin to. Alisin na natin tong ating mga bisting para makita na natin yung forma. Yan. Ito muna. Tanggalin muna natin yung bisting. Ayan. Kahit madalang, pero dahil itim, hindi ko gaanong di makita eh. Itim na itim. Kasing kulay talaga ng tila. Kaya itim. Kaya madilim. Kaya mahirap manahin ng itim.
Yan. Tanggalin natin yan ng bisting. So atin ang natapos pagpasada, pasadaan na natin yung gilid nitong ating waistband. Ito na yung resulta niya. Wala namang unbalance sa ating waistband. Pero ang, pero makita ninyo na yung resulta ng waistband ay hindi siya pag ganun, yung tuwid ba dito, hindi siya tuwid. Pagka waistband kasi na ano, yung tawag nito, yung diretso lang, yung hindi siya contour, tuwid dito sa gilid. Kumbaga align siya dito sa gilid. Naka-align lang siya, tuwid lang siya. So, okay, tingnan mo ito, baluktot, ah, nakaganon din siya, nakashift din siya ng pagganon. So, dito sa kabila, o ganon, nakapaganon din. Kumbaga, kung ano yung korte ng korte ng side seam, siya din yung korte ng ating waistband. Hindi siya pagdating dito na naka-straight yung pagganyan. Kasi ang ating ginagawa, sinusundan natin yung hubog ng katawan. Kaya sukatin natin kung nakakuha ba tayo sa isang sukat na thirty-one. Kasi dito sa bandang ito, thirty-two ito eh. Eh dito tayo sa taas kasi ito yung pinaka ano ng waistband. Tingnan natin kung nakakuha ba tayo ng thirty-one. So nakakuha tayo ng thirty-one. Yan o. Yan o. Nakakuha tayo ng thirty-one. Kahit pag ano, positive pa yan ng half inch, okay lang yan. One fourth. Basta ito, mas lalo itong maigi kasi nakuha natin yung saktong sukat ng thirty-one. So, natapos na ang ating ano, ang ating ginagawang pagbahagi ng contour waistband ng pambabae na pantalon. Ayan, nakita nyo na yung resulta. Ayan, yan sa likod, oh, kita niyo na resulta. Di ba? Yung resulta niya mismo kitang-kita na. Yan, oh. Hindi siya patuwid ng pagganyan na naka-align dito sa anong, uh, anong nakaganyan. Parang ganun ba? Parang ganun ba siya? Hindi siya nakatuwid na pagganyan. Kumbaga ito hubog o hugis kung ano yung korte ng panel, ano, siya din yung ano, kasi para pagsuot niyan, pagsuot niya, eh nakakapit sa baywang at dito sa likod kapit na kapit din yan. So yun yung resulta ng paggawa natin ng waistband na contour na pangbabae. Ito madalas ginagamitan ng contour na waistband ay mga babae na yung mga maliliit ang baywang, tapos malaki yung hips. Kaya mga sukat ba na mga ten inches, nine inches, eight, eight inches ang diferensya ng hips and ang baywang. So kailangan natin i-contour ang waistband natin para makuha natin yung magandang resulta ng katawan o hubog ng katawan ng nagpapagawa ng pantalon. So ito lang ang aking naibahagi at naway inyo itong uh, uh, tawag nito ay baga nasisiyahan ka nito sa aking pagbabahagi at naway inyo itong uh, makuhaan ng aral, kapupulutan ng aral para pagka kayo may mga customer na magpapagawa din ng mga maliliit ang baywang, nag ten, ten inches ng diferensya, eight, nine inches, uh, contour kagad ang gagawin ninyo na waistband para yun ang payo ko, para ma- makuha ninyo yung magandang hubog ng katawan ng nagpapagawa. Kasi kumbaga tested ko na ito. Uh, marami na akong ginawa ng ganito na contour na waistband, mga babae na mga liyad ang katawan, pagkatapos ay mal- malaki ang balakang, maliit ang baywang. So, ulitin ko po sa inyong lahat ng mga tumatangkilik sa aking mga pagbabahagi ng kaalaman patungkol sa pananahi, uh, lalo sa mga baguhan, ako humihingi ng kanilang uh, suporta. Paki-subscribe lang po sa aking channel, uh, comment, like, share, para dadami po tayo mga magkakaibigan, magtutulungan sa ating mga ginagawa. At sa inyo pong lahat ng mga tumatangkilik, datihan man o baguhan sa aking channel, nanonood sa aking mga pagtuturo, ako po ay nagpapasalamat ng marami sa inyo. Dahil kung wala po kayo, uh, wala po akong mga subscribers, wala po akong mga followers. So sa inyong lahat, marami pong salamat.